Patuloy ang contact tracing ng Quezon City LGU sa mga nakahalubilo ng lalaking nagpositibo sa mpox. Ito'y matapos kumpirmahin ng lokal na pamahalaan na dalawang establishmento ng lungsod ang binisita ng lalaki. Si Cleisel Pardilla sa detalye.
Binuhay na ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang Quick Response Team sa lungsod matapos mapag-alamang dalawang establishmento sa Quezon City ang pinuntahan ng lalaking nagpositibo sa monkeypox. Batay sa ginawang contact tracing, August 8 pa lamang ay may sintomas na ng mpox ang lalaki na natukoy ding empleyado ng gobyerno. Pero nagtungo pa ito sa isang ilegal na spa noong August 11 at nakipagtalik umano sa isa sa mga kliyente roon. Matapos ang 4 na araw, bumisita ang lalaki sa isang dermatology clinic sa Quezon City. Nadiskubre ang mistulang rasya sa muka, mga kamay at maselang bahagi ng lalaki na pawang mga sintomas ng mpox. Matapos ang pagsusuri at test, positibo siya sa mpox. 41 close contact ang natukoy ng Quezon City Health Department. 28 rito ay itinuturing na type 1 o may direct contact ng ibig sabihin ay nahawakan ang pasyente. Itinuturing silang high risk o mataas ang panganib na mahawaan.
Ay yung masahista na nag-directly na naghawak dun sa pasyente. And then yung mga clients, mga 27 clients yung nasa kinonsider natin type 1 kasi hindi natin ma-determine, allegedly merong sexual encounter na nangyari dun sa spa.
7 sa mga close contact ay residente ng Quezon City. Isinailalim na sa quarantine ang may direct contact sa lalaking may mpox. Minomonitor ang kalagayan ng mga na-expose sa mga nahawakan ng lalaki o nakasama sa isang lugar.
Minomonitor po natin yung kanilang quarantine for 21, 10, 20 days, so hanggang September 1 ito. Wala sa kanila pa at this time na may exhibiting symptoms. Walang bakuna, kailangan ma-detect natin na maaga ang mga cases, no? Para ma-isolate, ma-quarantine ang mga close contact para hindi na siya mag-spread further.
Hindi daw dapat maalarma sa mpox. Hinihikayat ng pamahalaan na i-report kung makararanas ng sintomas ng monkeypox, gaya ng lagnat, pamamantal o paltos sa balat.
Dapat hindi tayo mag-panic or maging alarm kasi kung alam natin kung paano tayo mahawa, kailangan natin protektahan yung sarili natin. Ang mga high risk natin ay yung mga Multiple sexual partner, kung merong simptomas na similar to mpox, kailangan po pumunta sa nearest health facility.
Ipinasara na ng Quezon City LGU ang spa na pinuntahan ng lalaki na napag-alamang nagbibigay ng extra service. Nadiskubre itong walang sanitary permit, health at fire inspection clearance. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.